Ito guys, dito ko yun sa CR. Dito ko sa CR naglalaba. Laba, laba. Pag may oras, maglalaba. Ibang style ko maglalaba, guys. Dito na ako nagwaswas. Dire na ako magwaswas sa washing ko ya. Automatic bala haw ah. Dire magwashing, dire magbanlaw, ti. Pagkahuman sa duwa ka, tatlo ka ikot, di human na eh. Di na ko magkusot-kusot bala dito sa batya bala haw ah. Dire automatic na, dire na magbanlaw.